Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Isinanglang Kaluluwa. Si Jose ay isang matulungin at matalinong batang lalaki. Wala siyang kinilalang mga magulang at sa bahay ampunan lamang siya lumaki. Sanggol pa lamang ay nalaman na ng mga madre sa bahay ampunan na may sakit sa dugo si Jose. At ang sabi ng doktor ay hindi aabot ng edad dalawampu ang buhay niya. Ngunit matapang si Jose. Hindi siya magpapatalo sa kanyang sakit at kahit pa may nararamdaman siya ay ipinapakita niya sa mga kaibigan niya sa bahay ampunan na masigla siya. Binata pa lamang ay nag-aalala na si Jose sa estado ng bahay ampunan. Wala kasing sumusuporta dito at malapit nang magsarado. Ayaw ni Joseng mangyari iyon dahil yun na ang itinuturing niyang bahay at ang mga kapwa niya ampon ang kanyang mga kapatid. Kaya umisip siya ng paraan. Pinili niya ang lahat ng mga bata sa ampunan na magaling kumanta at sinubukang manghingi ng mga donasyon sa bayan kapalit ng mga kanta nila. Ngunit sadyang hindi bukas sa pagtulong ang mga tao sa bayan. Kaya ayaw man mag-isip ng masama ni Jose ay hindi niya ito mapigilan. Isinama muli ni Jose ang mga bata para kumanta sa bahay ng pinakamayamang tao sa bayan. Ngunit sa pagkakataon ngayon ay hindi na siya sumama. Hinintay ni Jose na lumabas ang mga tao sa bahay at sinabihan ng mga bata na ituloy lang ang pagkanta kahit magalit pa ang tao sa bahay. Nang lumabas ang may-ari ng bahay para sawayin ang mga kumakantang mga bata, ay mabilis na pumunta sa likod bahay si Jose. Naghanap siya ng mapapasukan. Nakita niya ang isang bukas na bintana. Pumasok siya at mabilis na kinuha ang mga gintong lalagyan ng mga kandila. Tumakbo siya paitaas at pinuntahan ang kwarto ng may-ari. Hinalungkat niya ang mga kabinet at nakakita siya ng malaking kwintas na gawa sa perlas. Kinuha niya ito at lumabas na ng bahay. Tinawag niya ang mga kasama niyang mga bata na noon ay basa na ng tubig dahil binuhusan sila ng may-ari ng bahay. Pinauna ni Jose na umuwi ang mga bata at sinabing huwag mag-alala. Bibili siya ng masarap na pagkain pagbalik niya. Yun nga ang ginawa ni Jose. Ibinenta niya ang mga ninakaw niya at ibinili ng maraming pagkain.
Ang ibang pera naman ay inilagay niya sa donation box ng ampunan para hindi maghinala ang mga madre. Pero hindi pa sapat ang pera na yon para pigilan ang pagsasara ng bahay ampunan. Kaya inulit niya ang pagnanakaw hanggang sa halos na nakawan na niya ang lahat ng bahay sa bayan. Naisip ni Jose na siguradong nakaabang na ang mga tao para hulihin siya. Kaya ang museum sa bayan na lang ang kanyang nanakawan. Pumasok si Jose sa museum. Nagtago siya at hinintay na magsara ito. Nang makasigurado siyang wala ng mga tao, ay sinimulan ni Jose na tumingin ng mga pwedeng nakawin. Naglakad si Jose sa madilim ng museum hanggang makita niya ang isang kwadradong salamin na nakapatong sa isang lamesa. Sa loob ng salamin ay may isang libro. Puno ito ng disenyong ginto at may malaking diamante sa gitna. Gusto itong nakawin ni Jose ngunit hindi niya mabuksan ang salamin, kaya napilitan siyang basagin ito. Mabilis na kinuha ni Jose ang libro habang naririnig niya ang malakas na alarma sa loob ng museum. Narinig niya ang mga yabag ng mga gwardyang tumatakbo papunta sa kanya. Kaya mabilis na tumakas si Jose. Binasag niya ang bintana ng museum at tumalon mula sa ikalawang palapag. Walang gwardyang gustong gayahin ang ginawa ni Jose at wala ring nakakita sa kanyang muka. Kaya ligtas siyang nakabalik sa bahay ampunan. Ngunit alam niyang pinaghahanap ang librong ninakaw niya kaya hindi niya muna ito ibebenta. Habang nakahiga sa kanyang kwarto ay binuksan ni Jose ang libro. Gusto niyang makita kung ano ba ang nakasulat sa loob at bakit ganon kagarbo ang mga palamuti sa cover nito. Nagtaka si Jose pagbukas ng libro dahil hindi niya alam kung anong lingwahe ang nakasulat sa mga pahina ng libro. Ngunit kaya niya itong basahin at naiintindihan niya ito. Sa loob ng isang gabi ay natapos basahin ni Jose ang libro. Ito ay kwento ng isang taong isinangla ang kaluluwa sa demonyo. Nakalagay doon kung bakit at paano niya ito ginawa. Sa una ay naisip ni Jose na walang kwenta ang libro. Ngunit pagkalipas ng ilang araw ay naisip niya kung totoo ba ang kwento. Kaya naisip ni Jose na subukan ito dahil ramdam na niya ang sakit sa kanyang katawan galing sa kanyang karamdaman. Alam niyang hindi na magtatagal ang kanyang buhay at bago pa siya mamatay ay gusto niyang matulungan ng mga tao sa bahay ampunan.
Kaya isang gabi, habang bilog ang buwan, sinunod ni Jose ang mga nakasulat sa libro para tawagin ang demonyo ng kasakiman. Huminga siya ng malalim at hiniwa ng kutsilyo ang kanyang palad. Pinatulo niya ang kanyang dugo sa lupa at pagkatapos ng ilang sandali ay nabalot ng usok ang paligid. Wala nang ibang makita si Jose kundi ang makapal na usok. Hanggang sa mula sa likod ng itim na usok ay lumabas ang isang demonyo. Tinanong nito si Jose kung ano ang kailangan niya at bakit siya tinawag nito. Sinabi ng demonyo na kung hindi maganda ang dahilan ay papatayin niya si Jose. Kaya sinabi ni Jose ang sadya niya sa demonyo. Kapalit ang maraming pera ay ibibigay ni Jose ang kanyang kaluluwa sa demonyo kapag siya ay namatay. Sandaling nag-isip ang demonyo pero pumayag din sa gusto ni Jose. Naglaho ang demonyo at pagbalik ni Jose sa kanyang kwarto ay punong-puno na ito ng mga ginto at pera. Tinawag ni Jose ang mga madre sa simbahan. Nagmaang-maangan ito. Kunwari ay hindi niya alam ang nangyayari. Hindi rin ito maintindihan ng mga madre pero masaya sila dahil meron na silang pera para panatilihing bukas ang bahay ampunan. Ngunit nabalitaan ito ng mga tao sa bayan. Ang iba ay gustong humingi ngunit ang karamihan sa mga tao ay gustong kuhain ang pera nila Jose. Pinalibutan ng mga tao ang bahay ampunan. Pinagbantaan nila ang mga madre na bigyan sila ng pera. Kung hindi ay susunugin nila ang bahay ampunan. Takot na takot ang mga bata at ang mga madre dahil kahit na ibigay nila ang lahat ng pera ay siguradong kukulangin ito sa dami ng tao na nakapalibot sa kanila. Kaya gumawa ng paraan si Jose. Tumakbo siya sa loob ng kanyang kwarto at tinawag ang demonyo ng galit. Nagtataka ang demonyo dahil bigla siyang napadpad sa loob ng isang maliit na kwarto. Galit na galit ang demonyo at sinabing papatayin si Jose kung hindi maganda ang kanyang dahilan. Nagpaumanhin si Jose sa demonyo at sinabi ang kanyang gusto. Ang maligtas ang bahay ampunan at ang mga nakatira sa loob nito mula sa mga nakapaligid na mga tao. Bilang kapalit nito ay ibibigay ni Jose ang kaluluwa sa demonyo kapag siya ay namatay. Pumayag ang demonyo at naglaho.
Ilang sandali lang ay may narinig ng ingay si Jose mula sa labas ng bahay ampunan. Tumakbo siya para makita kung ano ang sanhi nito. Nakita niyang nag-aaway-away ang mga tao. Nabaling ang kanilang mga galit sa isa't isa. Magdamag silang nag-aaway hanggang sa mapagod sila at nag-uwian sa kanilang mga bahay. Mula noon ay hindi na muling naisip ng mga tao sa bayan na gawan ng masama ang bahay ampunan at ang mga nakatira sa loob nito. Lumipas ang mga araw. Masaya ang mga bata sa ampunan dahil may mga bago na silang damit, laruan at maraming pagkain sa hapagkainan. Ngunit malungkot pa din ng isang batang babae. Pansin ito ni Jose dahil mas gusto ng batang babae na umupo sa sulok at maging mag-isa. Kaya kinausap ito ni Jose at tinanong kung bakit ito malungkot. Sinabi ng batang babae na gusto niyang kuhanin na siya ng mga magulang niya sa bahay ampunan, na gusto niya silang makasama kahit pa mahirap ang buhay. Umalis si Jose at tinanong sa mga madre kung nasaan na ang mga magulang ng batang babae. Sabi ng mga madre ay nasa malayong bayan na ang mga magulang ng bata. Sabi ng mga madre ay nasa malayong bayan na ang mga magulang ng bata at wala na silang balak na kuhain pa ang kanilang anak. Ramdam ni Jose ang hirap at lungkot ng batang babae dahil kapwa sila mga iniwang bata sa ampunan. Kaya naisip ni Jose na iligtas ang batang babae mula sa kalungkutan. Tinawag ni Jose ang demonyo ng lungkot at sinabing kapalit ng pagiging kumpleto ng pamilya ng batang babae ay ibibigay niya ang kaluluwa sa demonyo kapag siya ay namatay. Pumayag ang demonyo dahil gusto niya ang lungkot na nararamdaman ni Jose. Kinabukasan ay bumalik ang mga magulang ng batang babae. Kinuha nila ang kanilang anak at masayang bumuo ng pamilya. Lumipas ang mga buwan, palala ng palala ang kalusugan ni Jose at pagkalipas ng isang taon ay malapit na siyang mamatay. Nakahiga si Jose sa kama at hindi na makagalaw. Pero kitang-kita niya ang tatlong demonyong tinawag niya. Sabay-sabay silang nagpakita para kuhain ang kanyang kaluluwa. Ngunit nagulat ang mga demonyo dahil meron pa palang ibang pinagsanglaan ng kaluluwa si Jose. Nagalit sila sa isa't isa. Pinag-agawan nila ang kaluluwa ni Jose. Ngunit walang gustong magbigay at magpaubaya. Nag-away-away ang mga demonyo ngunit pantay lang ang mga kapangyarihan nila. Pagod at sugatan, naisip ng mga demonyo na hindi sapat ang kaluluwa ni Jose para ikamatay nila sa laban.
Ngunit mamamatay pa din si Jose at walang makakakuha ng kanyang kaluluwa at patuloy lang mag-aaway ang mga demonyo. Kaya napilitan ng mga demonyo na pagalingin si Jose. Pagkatapos ay kinuha ng mga demonyo ang libro at isa-isang naglaho.